Saan po kayo, kaibigan? Sa paligid lang po kayo? Pwede po ba kayo magpakita? Magandang gabi po, kaibigan. Kaibigang RAKO.
Yan, magandang gabi, kaibigan.
Magandang gabi din, kaibigang DURE. Magandang gabi din, kaibigang General Saguri. Opo. May good news sila, bro. Marami na silang nakitang kasamahan nila.
Sige. So yan po mga kadol, isang mapagpalang gabi po sa lahat. So nandito po tayo sa area, sa ilalim ng kawayan, no. So ano natin, babalikan po natin yung mga
So yun mga kadol, magandang gabi po sa ating lahat. Nandito na naman si Baisman.
kung saan po yung hinahanap po natin mga kasama po sa mga nawalang alien.
Ngayong gabi na ito ay patuloy kami dito sa paghahanap sa mga kasamahan ni Rako, ni General Saguri at ni kaibigan Duri.
So patuloy pa rin natin mga kadol, hahanapin po natin yung mga kasama sa kaibigan po natin. Kasama ko si Bro Dokyo, hindi lang po ako nag-iisa mga kadol.
Marami good news ng kalaban ng
So dalawa lang po kami ni Bro Dokyo mga kadol.
mga So ngayon kasama ko si dalawa lang kami ngayon.
Is ganito po is kahit hindi man natin makikita yung mga kasama po ni Dory at saka RAKO, yung lalo na po sa General, no, yung kaibigan po ni Bro 11.
Dahil pagod na pagod kami, pagod paghahanap. Hindi pa kami aabot sa mga posibleng kasama namin.
At sana din ay sila po yung makikita dahil po ay sila po yung may malakas na kapangyarihan, no.
Sobrang
Kami lang po ay isang tao lang po mga kadol na naghahanap pa rin, pero wala tayong kapangyarihan na makikita natin sila dahil iglap po sila mga kadol lang dahil po sa kalaban nilang alien.
mga kadol. Kaya ayun, kami dalawa ni Dokyo. Hindi kami Pahinga kami konti dahil nakakapagod talaga.
So ito po mga kadol, nandito po kami sa gubat talaga at sa bundok, no.
So, yan, pahinga kami. Dito kami.
At paano kami dito pababa. So unang-una mga kadol, bago po natin isimula yung video, no, shout out muna kay Ma'am Melinda Rubia, Mama Julabong, kay Jing Siriaco, Pink Pastor,
So, napakasukal dito mga ka-explore. Diyan kami nag-usap kanina.
Mark Maravillas, Joan Simil, at Vivian Baulak, Kuya si Jane. So sa lahat ng hindi ko nabanggit, no, shout out po sa lahat at bago mga subscriber po natin, mga silent viewer po natin. So shout out po sa lahat, sana po ay mag-ingat kayo palagi, no, kung saan man kayo sa sulok ng mundo. At sana po, no, skip ads pa rin. Andun po si Bro Dokyo. So samahan nyo kami dito mga kadol. Parang blurred yung cam ko, no. Yan mga kadol, oh. Parang blurred talaga. Ano mo natin, post mo natin. Yan, parang hindi na blurred.
Yan.
Effective yung holy water natin, no?
Oo, grabe talaga bro.
Effective talaga.
Sobrang effective talaga bro. Sobrang lakas ng kapangyarihan sa nagbasbas sa holy water natin.
Ano? Sinabuyan ko ng holy water yung alien, nasunog.
Yun, nakita ko bro.
Nasunog talaga yung katawan. Sunog ba? Umusok-usok pa.
Pero hindi pa rin tayo magkumpiyansa bro, kahit malakas man tayo.
Oo.
Mga malaking mga punong kahoy dito mga ka-idol. So sa lahat pong nagsuporta sa amin ni Bro Dokyo, sa mga kasama ko, maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Muntik na si Bro Dokyo nalaglag sa ano, sa pangpang. Yun o, yung sa ubos, sobrang laki mga punong niyog, no? Ah, niyog! Kahoy, ano naman ko.
Ano ba yung mga puno na yun bro? Tubog?
Tubog yan, tibig. Sobrang tamis daw na bro, sabi nila.
Ako nakatry. Natatakot ako i-try. Baka
Pero hindi naman, basta kakainin ng ano bro, ibon, hindi yan makakahilo.
malason tayo. Oh, bagay, kinakain nga naman yan ng ibon.
Yan talaga yung ano natin, kapag hindi kaya kakainin ng ibon, yun baka makakalason yun. Wala pa kang naramdaman bro?
Parang tahimik.
Hmm?
Parang tahimik yata ng area ngayon.
Tahimik.
Parang
Uy! Parang mayroong nagkanaas dyan sa baba ba?
Ha?
Parang mayroong nag ano, dyan sa baba.
Saan banda? Doon?
Hmm? Baka may itim na engkanto dyan bro.
Kaya nga, ang dami pa mga malalaking puno.
Hmm? Yung nasa gupa ko bro, grabe. Ano bro, boses tao bro.
Tao talaga?
Oh, boses tao ba? Pero pag ano, parang nag-iibang boses na. Parang halimaw na talaga.
Uy! Ano yun?
Kaya yun.
Engkanto yun. O alien.
Parang ano bro, parang engkanto o ano ba?
Parang engkanto.
Kasi hindi ko nakikita, boses lang ba? Kasi biglang dumating yung kaibigan natin Dory na paalala siya sa akin ba, bakit pumapasok ko yung area na sobrang critical. Sobrang critical pala yung pinapasukan ko. Kaya ang daming mga elemento.
Mag-ingat. Mag-ingat lang tayo.
Ayan, Spider-Man. Yung mga kaidol, sobrang sukal.
Ano yun bro?
Hindi ko pa nakikita yun bro. Ano yan, palipat-lipat ng boses yan. Pero hindi mo yan makikita bro.
Paano yan? Baka pamilya yan ng... Kaya yung pamilya ng mga gangis.
Hindi po gangis yan bro.
Hindi yan gangis. Hindi rin yun ahas.
Hindi po. Pero sa tingin ko, kasi yung ahas parang mga legit man.
Hindi rin siguro yan ahas, no?
Hindi yan ahas. Ano yan? Hindi ko talaga pa na ano, nakikita. Parang may dumadaan.
Ano ba? Daan ba yan?
Oo. No?
Parang ano? Tao kayang dumadaan yan, no? Hayop.
Ewan ko, parang baboy ramo yan.
Ha? Baboy ramo?
Hmm. Eh, tingnan mo. Yun o.
Na ano yung sagbot, no?
Hmm.
Nahapi yung sagbot. Yung damo. Natumba yung mga damo.
<clears throat>
Kaibigang Rako. Kaibigang Rako.
Kaibigan Dore, nandito kami. Bumalik kami sa gubat.
Kaibigang Rako.
Yan o, palipat-lipat na naman yung boses bro.
Kaibigang Rako.
Kaibigan Dore, nasaan na ba kayo? Uy. Yan bro.
Parang aso.
Huh?
Parang aso. Kaibigang Rako.
Parang may sumasagot.
Ha?
Parang may sumasagot. Kaibigan Dore?
Oo. Parang nawala na yung mga alien bro, no?
Ha? Hindi pa rin tayo magkumpiyansa bro eh.
Wala naman siguro ang alien. Baka wala nang alien siguro ba?
Baka na ano na, baka nahanap na yung mga kasama ba sa kaibigan natin, baka nabuo na ulit. At ano, sobrang lakas na.
Siguro, no?
Kaya natatakot na yung mga kalaban.
Kasi nakita naman yung general ah, di ba?
Oo, si kaibigang Sagure. Di kaya natalo na nila yung mga kalaban o
Kaya ano.
kasi nag ano na ba? Na di ba na nabuo na si kaibigang RAKO, kaibigang Dore at yung general ng kanyang hukbo.
Oo nga. Baka no?
So nabuo na silang tatlo kaya sigurado ako na kung hindi pa man sila ganun kalakas pero mas malakas na sila.
Baka natalo na nila, no?
Kasi nagkasama na yung tatlo.
Oo nga. Sana bro, para ano na, para iba naman yung kalabanan natin.
Sige, para matapos na to ba, no?
Tapos na to, matapos na to.
Wala nang ano ba? Matapos na yung problema ng kaibigang Alien ba? Kaibigang RAKO, kaibigang Dore,
Saan na ba kayo?
kaibigang General Sagure.
Parang iba na yung naramdaman ko.
Parang ano, no?
Parang may,
Tahimik pero may nararamdaman akong alien sa paligid, bro.
kaya nga, parang may sobrang lakas ng kapangyarihan. Parang paparating dito bro ah.
Ha?
Parang paparating dito. Parang patungo dito bro.
Kaibigan.
Baka kagaya yun, ano bro.
Bro, parang nandito sila, bro.
Oo nga.
No?
Saan na ba? Baka nagmasid lang bro.
Kaibigan. Kaibigan. Bro, naramdaman ko talaga, bro, nandito sila, bro.
Oo nga. Ako din, nararamdaman ko na. Pero, saan pa?
Kaibigan.
Kaibigan Dore.
Kaibigan RAKO. General Sagure. Bro, ganito, bro. Antayin natin na lumabas sila, bro.
Di baka nagmasid lang ba?
Pagtiyagaan lang natin. Total, wala na, hindi naman tayo nagmamadali.
Sige, sige. Alam, mag-antay muna kami dito mga ka-idol.
Kaibigan. Kaibigan Rako. Yan na bro. Nasaan po kayo, kaibigan? Sa paligid lang po kayo? Pwede po ba kayong magpakita?
Ayun,
Magandang gabi po, kaibigan. Kaibigan Rako.
ayan, magandang gabi, kaibigan.
Magandang gabi din, kaibigang Dure. Magandang gabi din, kaibigang General Saguri. Opo. Oh my goodness sila, bro. Marami na silang nakitang kasamahan nila.
Sige bro, ito na lang muna bro. Ano yung mga good news na
Kaibigan, paano po ba ito? Makakaya nyo na bang talunin yung mga kalabang alien po? Kasi kayo lang po kasi yung medyo ano ba? Kami, tao lang naman kami. Hindi kami makasabay sa mga kapangyarihan nyo. Hindi pa daw kakayanin nila, bro.
Ganun ba?
Bakit sobrang lakas ba talaga nila? Mas lumakas kasi daw yung kalaban dahil nakipagtulungan ito sa mga engkanto.
Kaya pala, mahihirapan sila, ano bro, mahihirapan sila sa pagtatalo sa kalaban ng alien.
So paano ito ngayon? Mananalo ba tayo sa kanila kung ganun pala sila kalakas ngayon? Mananalo? Kung ganun, eh, makipag ano tayo sa kanila, mananalo naman pala, kaya naman pala. Pero delikado daw talaga, bro, para tayong sumusugal.
Kaya,
So ano ba ang kailangan natin gawin, kaibigang Dore, Rako at General Sagore? Meron kayong hinahanap?
ano kaya bro?
Ano po ba yun? Bato? Bato daw, bro.
Bato?
Ano ba yung bato na yan?
Anong klaseng bato?
Anong klaseng bato yan? Hoy.
Nako.
Talaga? Yung bato daw ay, yun daw yung pinagkukunan nila ng kanilang kapangyarihan, talino at lakas.
Hmm?
Nasaan kaya yun?
Talaga?
Nasaan kaya bro? Hmm? Kailangan natin tulungan bro sa paghanap.
Nasaan po ba yung bato na yan, kaibigang Rako? Nandito? Dito? Sa mundo? Nandito?
Dito daw. Paano natin makikita bro? Kasi ang daming bato dito.
Ano po ba yung... Ang daming bato dito, kaibigan. Paano ba namin yan paano ba natin yan makita? Marami talaga. Nandito tayo dyan sa baba. May ilog. Maraming bato dyan. Ha? Special daw yung bato, bro.
Ano color bro?
Ano, paano natin malalaman na yung bato yung hinahanap nyo? Ha? Umaapoy yung bato?
Uy, wala ka bro. Hindi kaya yung
Uy.
nahanap. Ano yun bro?
Bro, ano bang klaseng bato yan? Umaapoy.
Kaya nga, ano kaya?
Hindi naman po umaapoy yung bato, kaibigan. Lalo na dito sa ilog na
May tubig.
may tubig. Hindi yun umaapoy yung bato. Paano? Ha? Umaapoy talaga yung bato. Kusa nung umaapoy yung bato, bro.
My God. Ano klase yung batuhan na yan?
Malaki po ba yan? Parang medyo malaki daw, bro. Pero kaya ba namin buhatin yan? Kaya. Kaya daw, bro.
Kaya ba? Baka mabigat yan ah.
Ang problema ngayon, kaibigan, saan natin yan mahanap? Hindi namin alam kung nasaan yan. Bakit ba yan napunta dito? Ah, bro. Ano daw? Nawala daw sa kanilang planeta. Tapos ano nangyari po, kaibigan?
Lah, ganun ba?
Uy. Kaya pala kayo natalo ng mananakop na alien kasi nawala yung bato sa inyo. Kaya kayo na
Ay,
nawasak nila dahil nawala yung bato. Pag naibalik yung bato, matatalo na ninyo yung kalabang alien. Uy.
ano na bro?
Yung bato pala yung susi, bro.
Kaya pala. Baka siguro ba yung habang naglabanan bro, muntik na nakuha sa kalaban kaya tinatapon lang nila dito sa mundo. Parang ganun ba? Para hindi nila makukuha sa kalaban.
Oh, ganun po ba, kaibigan? Sige. So, ano na, bro? Humingi sila ng tulong sa atin na hanapin yung bato.
Sige, walang problema.
Basta yung bato ay umaapoy daw yung bato.
Sige, sige.
Sige, kaibigan. Sige po, tutulong kami sa paghanap ni Mang Kiting para makita yung bato na yan. Sige po. Sige po.
Sige, salamat, salamat po.
Sige. Paalam, paalam po.
Ayun. Sige po. So, ayan bro.
Yun.
Ito, hanapin natin yung bato na kahit hindi natin alam yung hitsura niyan. Basta makakita tayo ng umuusok at umaapoy na bato, baka yun na.
Maapoy. Sige.
Sige.
Hanapin natin bro kahit
So, hahanapin namin. So, tara, patuloy tayo bro. Tara.